Narinig mo na ba ang tungkol sa mga angkan o clans sa Pilipinas? Siguradong kahit saan ka tumingin, may mga namumukod-tangi na talagang pamilya na tila nangibabaw sa isang lugar. Madalas, sila yung mga pinakamayaman o may pinakamalakas na impluwensya sa politika, ekonomiya, at iba pa. Pero bakit nga ba sila ganito kamakapangyarihan? Tara at kilalanin natin ang ilan sa mga pinakakilalang pamilya sa bansa. Unahin natin ang Campos family. Kung narinig mo na ang mga brand tulad ng Biogesic, Neozep, at Enervon, sila ang nasa likod ng pharmaceutical giant na Unilab. Nagsimula ang kwento ng pamilya sa mag-asawang Beatrice at Jose Yao Campos. Malaki ang naging papel ni Jose Yao Campos noong panahon ng administrasyon ni Ferdinand Marcos. Sa sobrang lapit niya sa pamilya Marcos, naging trustee pa siya ng ilang ari-arian ng dating Pangulo. Ang tagumpay ng Unilab ay nagbigay daan para sa pamilya Campos na magpalawak mula real estate hanggang food industry. Ang panganay nilang anak na si Joselito Butch Campos ay tinaguriang Condiment King dahil sa NutriAsia. Siya yung gumagawa ng Datu Puti, Mang Tomas at iba pang sikat na mga pampalasa sa kusina. Ngayon, isipin mo na lang, gaano kaya karaming pamilya ang gumagamit ng mga kanilang mga produkto araw-araw? Hindi ba't nakaka-amaze kung paano nila nagawang maimpluwensyahan ang maraming aspeto ng ating buhay? Lipat naman tayo sa Cavite, kung saan matatagpuan ang Remulla family. Kung taga Cavite ka, malamang ay pamilyar ka na sa kanilang political dynasty. Nagsimula ang lahat kay Juanito Johnny Remulla Sr., ang pinakamatagal na naglingkod bilang gobernador ng Cavite. Isa siyang makapangyarihang leader na nagbigay daan para sa mga anak niyang sina Boying, John Vic at Gilbert na pumasok din sa politika. Sa ngayon, si Boying ay Justice Secretary, habang si John Vic naman ang kasalukuyang gobernador ng Cavite. Pero alam mo bang ang Remullas ay hindi lang limitado sa lokal na politika? May impluwensya din sila sa pambansang antas, mula sa pagiging kongresista hanggang sa paghawak ng mga posisyon sa gobyerno. Nakaka-curious rin, di ba? Ano kaya ang sikreto nila para mapanatili ang kanilang kapangyarihan sa mahabang panahon? Hindi rin magpapahuli ang Revilla family. Sino ba ang hindi nakakakilala kay Ramon Revilla Sr., ang Pepeng Agimat ng pelikulang Pilipino? Bukod sa kanyang pagiging action star, siya rin ay naging senador at patuloy na nakikilala ang kanilang pamilya sa showbiz at politika. Ang anak niyang si Bong Revilla ay sumunod sa kanyang yapak sa parehong larangan sa pelikula at sa public service. Mula sa paggawa ng mga pelikulang nagpapasaya sa masa hanggang sa pagkakapanalo sa Senado, talagang hindi maitatanggi ang impluwensya ng pamilyang ito sa Cavite at sa buong bansa.
Ang pamilya Revilla ay hindi lang basta kilala sa larangan ng politika at showbiz. Sila rin ay nagmamay-ari ng malalawak na lupain sa Cavite, partikular sa Imus at Bacoor. Ayon kay talent manager Lolit Solis, ang lupa kung saan nakatayo ang SM City Bacoor ay pagmamay-ari umano ng pamilya Revilla. Sa Bacoor rin matatagpuan ang Revilla Business Park na mayroong monumento at museo para kay Revilla Sr. na dating action star at senador. Ang kanilang impluwensya ay umaabot din sa iba't ibang posisyon sa politika. Si Lani Mercado bilang kongresista ng 2nd District ng Cavite, si Jolo Revilla bilang kongresista ng 1st District, at ang kanilang anak na si Brian bilang kinatawan ng Agimat Party List. Hindi lang iyon, si Strike Revilla rin ang mayor ng Bacoor, habang ang kanyang kapatid na si Andrea Bautista ay mayor naman ng Antipolo. Ang kanilang negosyo ay abot din sa memorial parks at real estate. Hindi ba nakakabilib kung paano nila napagsasabay ang negosyo at ang pagpupulitika? Samantala si Dennis Uy, ang chairman ng Udenna Group, ay kilalang pangalan sa iba't ibang industriya, mula sa enerhiya, telekomunikasyon, pagkain, turismo, hanggang infrastruktura. Isa sa mga pinakakilalang kumpanya niya ay ang Phoenix Petroleum, pati na rin ang Chelsea Logistics, Dito Telecommunity, at Contis. Alam niyo bang siya rin ang may-ari 45% ng Malampaya Project kung saan nagbibigay ito ng 1/5 ng enerhiya ng Pilipinas? Sa sobrang dami ng negosyo niya, masasabi mong walang industriya ang hindi niya pa naging pagmamay-ari. Sa kabilang banda, si Lucio Tan ay kilala sa mga negosyo tulad ng Philippine Airlines, Philippine National Bank at Tanduay Distillers. Siya rin ang may-ari ng Eton Properties na nagdevelop ng mga high-rise condo tulad ng One Archer's Place at 8 Adriatico. Kahit sinubukan siyang idawit sa ill-gotten wealth noong Marcos era, napatunayan niyang kaya niyang bumangon mula sa kontrobersya. Sino ang mag-aakala na ang isang dating janitor ay magiging isa sa pinakamayamang tao sa bansa na may yaman na 2.4 billion? Si Ramon Ang, chairman ng San Miguel Corporation, SMC, ay isa pang makapangyarihang individual. Ang SMC ay may malaking kontribusyon sa industriya ng pagkain, inumin, enerhiya, at infrastruktura. Sa katunayan, halos kalahati ng supply ng kuryente sa bansa ay mula sa SMC. Hindi rin maikakaila ang malapit na ugnayan ni Ang sa mga politiko tulad nina Rodrigo Duterte at pamilya Marcos. Ang pamilya Cojuangco naman ay kilala sa Hacienda Luisita, isa sa pinakamalalaking asyenda sa bansa. Ang kanilang impluwensya sa politika ay nagbigay sa Pilipinas ng dalawang presidente, si Cory Aquino at ang kanyang anak na si Noynoy Aquino.
Sa media, kilala rin si Kris Aquino bilang Queen of All Media. Bukod dito, si Danding Cojuangco ay naging malapit na kaalyado ni Marcos Sr. at tinaguriang King of Cronies. Hindi ba't kamangha-mangha kung paano nila napanatili ang kanilang kapangyarihan sa loob ng maraming dekada? Kung taga Quezon City ka naman, malamang narinig mo na ang Araneta City. Oo, yung may big dome kung saan nagaganap halos lahat ng mga concerts at PBA games. Ang pamilya sa likod niyan, ang Aranetas. Si J. Amado Araneta ang utak ng lahat ng ito. Siya ang nagpasikat ng Araneta Coliseum noong 1960s at naging sentro ng mga events sa buong bansa. Hindi lang siya basta negosyante, nagpasimula rin siya ng mga proyektong magbibigay daan sa mga bagong infrastruktura sa bansa tulad ng mga malls at residential spaces na matatagpuan sa Araneta City ngayon. Pero hindi lang ito tungkol sa negosyo dahil may politika rin na umiikot sa kanilang pamilya. Si Mar Roxas, na tumakbo bilang Vice President noong 2016, ay kabilang sa angkan na to. Ang Roxas Araneta family ay matagal nang kilala sa larangan ng public service at negosyo. Kaya't hindi nakapagtataka kung paano nila nailalagay ang kanilang pangalan sa mga isyu ng bansa. Isipin mo na lang, ang Aranetas ay may business at political ties na parang may all-access pass ka na sa gobyerno at negosyo. Kaya hindi na rin nakapagtataka kung paano nila naabot ang ganitong tagumpay. Halos lahat ng sulok ng bansa, may proyekto sila. Pag-usapan naman natin ang Zobel Ayala family. Hindi man sila masyadong visible sa politika, pero sila ang boss ng maraming negosyo na ginagamit natin araw-araw. Nakapag-shopping ka na ba sa Ayala Malls? Nakasubscribe sa Globe? Aba, sila ang may hawak ng mga yan! Mula sa real estate, malls, at telecommunications, ang Ayala Group of Companies ay isa sa pinakamalaking conglomerates sa bansa. May malaking papel sila sa pagdevelop ng mga prime real estate locations sa Metro Manila at iba pang bahagi ng Pilipinas. At take note, hindi lang negosyo ang habol nila. Grabe ang diskarte nila pagdating sa networking. May anak rin sila na connected sa Malacanang at ito ay si Bianca Zobel, na kilala sa social circles ng mga Marcos at iba pang political families. Kaya hindi nila kailangan tumakbo sa politika dahil sapat na ang kanilang pangalan at ang mga koneksyon nila sa iba't ibang sektor. Bilang bahagi ng mga top-tier Filipino families, si Jaime Zobel de Ayala, ang kasalukuyang chairman ng Ayala Corporation, ay may malalim na koneksyon rin sa business, education at public service sectors. Kaya't hindi malayo na pati ang mga political movements ay may kinalaman sa kanilang network.
At hindi lang yan, ang Ayala family ay aktibo rin sa philanthropic works, lalo na sa pag-promote ng edukasyon at sustainability sa bansa. Kung nag-SM ka naman ngayong linggo, aba, hinangaan mo na ang legacy ni Henry Sy Sr. Imagine, nagsimula siya sa pagtitinda lang ng sapatos. Pero ngayon, may 93 SM malls na sila at may branches pa sa China. Hindi lang yan. Alam mo bang hawak din nila ang BDO at Watsons? Pati ang electricity grid ng bansa, may share sila sa Meralco. Ang SM Group ay isa sa pinakamalaking retail player sa bansa at ngayon ay nag-e-expand na rin sa iba't ibang industriya. Itinuturing nilang susi sa tagumpay ang diversification, hindi lamang sa retail, kundi pati na rin sa hospitality, banking, at real estate. Isama pa ang kanilang mga investment sa technology at renewable energy na nakatulong sa pagpapalago ng kanilang negosyo. Kaya kung iniisip mo kung paano nila naabot ang ganitong level, simple lang: tiyaga, sipag, at strategic na investments. At syempre, napakahalaga ng kanilang vision na maghatid ng mga quality services at products na tinatangkilik ng nating mga Pilipino araw-araw. Hindi rin nawawala ang kanilang focus sa community building at pagpo-provide ng convenient sa bawat sektor. Kaya't laging mataas ang loyalty ng mga customer sa kanila. Sa Pilipinas, ang mga pamilyang may malalim na koneksyon sa negosyo at politika ay tunay na may kakayahang magpabago ng takbo ng bansa. Ang kanilang impluwensya ay umaabot hindi lang sa industriya, kundi pati na rin sa mga desisyon sa gobyerno. Ikaw, ano sa tingin mo kung ano ang nakakaapekto sa ganitong uri ng kapangyarihan sa ating bansa? Comment your thoughts down below.